Proud ba siya sa'yo? Katulad ng proud ka sa kanya? Kasi kung hindi siya proud sa'yo, kung di kaya kayang ipagsigawan, kung di kanya kayang ipakilala, kung tinatago ka niya, wag, hindi mo deserve yun. Deserve mo yung ipapakilala ka, ipagmamalaki ka. Why? Because you are worthy, you are enough, you are special. Kaya kung di ka niya pinapakilala, kung tinatago ka niya, kung hindi ka niya kayang ipagmalaki, kung di ka niya kayang makasama sa mall, kung di niya kayang sabihin jowa ka niya, tama na yan. May worth ka eh. 'Di ba? Kaya wag kang papayag. 'Di ba? Yung jowa mo ba, mahal ka kasi kailangan ka o kailangan ka kasi mahal ka? Dapat yun ang maramdaman mo, kailangan niya ako kasi mahal niya ako. Ang sakit-sakit nung, kaya niya pinipilit mahalin ako kasi kailangan niya ako. Huwag. Kaya yun ang mga dapat natin i-consider kung itutuloy pa natin yung relationship o hindi. Kasi may mga relationship na gusto sana nating ituloy, na akala natin special, pero hindi eh. Kailangan mong mag-let go sa negative para makapasok yung positive. May mga negative tayong pinipilit hawakan kasi kala natin yun na, pero hindi. Kailangan pag-isipan mo kasi baka kailangan mong i-let go yan dahil nag-aantay lang yung